Hello po mga katander, mapagpalang hapon sa inyo mga Thunder. I-share ko lang tong mutya ng marang, no? Marang tawagin. Yung para siyang langka. Pamilya siya ng langka na tawagin marang. Marang tawagin sa amin sa aming probinsya sa Samar, no? Hindi ko alam dito sa Luzon kung anong tawag ng marang, yung, yung kamag-anak ng langka, no? Yan. I-share ko po sa inyo itong mutya ng marang, no? Yan. Ito mga Thunder, ito po ang kapangyarihan nito ay tulad ng sa langka, no? Meron siyang panghalina sa tao na para, para kang mabango sa kanila ba? Lapitin ka ng mga tao. Yan. Magiging successful yung buhay mo, yung career mo kapag may mutya ka ng langka at magugustuhan ka ng gusto mo rin, no? Mutya ng langka, mutya ng bar, marang, kapamilya ng langka ba? Ito ang marang, buto ng marang na na bato, no? Kaya tinatawag nating mutya ng marang kasi buto siya na naging bato, no? Tingnan nyo mga Thunder, baka makakita kayo ng buto ng marang na naging bato. Kunin nyo. Kasi ang kapangyarihan niya na itulad sa langka, no? Kasi kapangyarihan niya, langka din siya. Kasi parang langka din yung marang, kapamilya ng langka, mabango din siya, no? At matamis at masarap. At kadalasan pampaswerte mga Thunder, no? Pampaswerte po yung mutya ng marang at mutya langka at panghalina sa tao, no? Swerte sa negosyo ito mga Thunder at sugal, no? Pero advice ko mga Thunder ay huwag kayong magsugal mga Thunder kasi Pag malulong kayo sa sugal ay baka makuhan kayo, no? Hindi lang natin alam. Kasi sa kabila kasi yan mga Thunder, yung sugal sa kabila yan. Linyada ni kuhan yan. Doon sa baba, no? Hindi yan doon, hindi yan doon sa kuhan, sa ating Panginoon, sa Diyos Ama. Sa kabila po yung sugal. Kaya ina-advise ko sa inyo na huwag kayong magsugal, no? Gamitin nyo lang sa kabutihan, sa negosyo, pampaswerte. Yan, makapagtrabaho ng maayos, mag-successful yung negosyo nyo, at swertehin yung mga anak nyo sa trabaho, no? Makapag-abroad. Yan. Panghalina at pangpaswerte. Yan. Sinishare ko lang po sa inyo para may alam kayo ng mutya ng marang. Tulad din siya ng langka. Meron din siyang pamproteksyon mga Thunder, no? Protection siya sa may pangkabal din siya at kunat sa balat, no? Meron din siyang proteksyon. Kasi yung buto na naging bato, ibig sabihin yun ang pinaka-shield mo, no? Meron din siyang proteksyon, pandipinsa. Meron din siyang depensa sa mga masamang elemento, no? Yan. Yan, klaruhin nyo mga Thunder para makita kayo ng marang. Makapaghanap kayo sa puno, makita nyo yung buto na naging bato, kunin nyo mga Thunder, no? Sapagkat yan ang kaloob sa inyo. At magpasalamat kayo sa ating Panginoon, sa inang kalikasan na biniyayaan kayo ng mutya. Palagi kayong magpasalamat mga Thunder kapag binibigyan kayo ng mga agimat, magpasalamat kayo sa taas at sa inang kalikasan, no? Yan. Ito mga Thunder, gamit ko to. Itong langis ko, no? Yan. May mga mutya yan sa loob. Sana inaliwanagan kayo mga Thunder, no? Sa paliwanag ni Utol Thunder. Ito po ay panghalina at pampaswerte. Mabango ka sa tao, no? Maganda to sa mga kuan ba, sa mga negosyante. Kasi lapitin ang negosyo mo kapag meron ka ng langka. Yan. Lapitin sa chicks. Hindi, biro lang. Huwag kayo mag-chicks mga Thunder, no? Biro lang, joke lang ni Utol Thunder yon. Pero lapitin talaga kayo ng mga tao. Kasi para sa kanila mabango ka. Yan. Yan lang mga Thunder. Sa muling paalala ni Utol Thunder, itong mga mutya ay gabay po lamang sa buhay, no? Doon pa rin tayo magbabase sa ating Panginoon, Diyos Ama, Diyos Anak, Mama Mary, Espiritu Santo, no? Doon pa rin tayo matatawag sa kanila kasi silang may gawa ng kalikasan, singaw ng kalikasan to. Sa kanila to mga Thunder, kaya doon tayo mag doon pa rin tayo magdarasal sa kanila. Muli at mapagpalang araw, God bless to all. Huwag kalimutan mag-like and subscribe and comments. God bless to all mga Thunder. Sa susunod muli na aking videos, abangan nyo.